Kaya nag-TikTok, Paulo Avelino, binuko na natalo kay Kim Chiu sa pustahan. Inuungutan si Paulo Avelino ng KimPaulandia kaugnay sa ibinunyag nitong pustahan nila ni Kim Chiu matapos mag-reply ng kapamilya actor sa ex-post ng isang fan kung masaya daw ba ito sa ginawang TikTok nila ni Kimi. Tanong ni @floating_stankp, happy ka ba sa ginawa niyong TikTok ni Kimi Chiu? #AskPau. Tumugon naman si Paulo at sinabi nito ang kargang pustahan sa kanila ni Kim. Aniya, wala akong choice gumawa ng TikTok with feelings dahil natalo ako sa pustahan. Kaya naman biglang naintriga ang mga solid at kinulit si Paulo. At Martha_Adele, anong pustahan nyo? Sorry, pustahan lang. At Hansung02152297, pwede po malaman kung ano ang pustahan nyo? Walang sinagot si Paulo sa mga nagtanong. Pero ang ilan, nag-wish pa na sana raw ay matalo palagi si Paulo sa pustahan kapag may kasunduan sila ni Kim na mag-TikTok ulit. Samantala, idinaan ni Paulo sa kanyang ex-post ang pasasalamat nito sa mga KimPau supporter sa pagsuporta at panunood ng pelikulang My Love Will Make You Disappear na showing pa rin ngayon. Sa April 12 naman pupunta ang KimPau sa Middle East, partikular sa Dubai para sa meet and greet sa kanilang mga tagahanga. Dadalo muna sina Kim at Paulo sa ABS-CBN Ball 2025 ngayong Biyernes. Samantala, pinasalamatan ni Paulo Avelino ang lahat ng mga sumuporta at nanood ng pelikulang My Love Will Make You Disappear. Sa post sa X ng aktor, good vibes lang ito matapos makatanggap ng magagandang reviews ang pelikula nila ni Kim Chiu. Maraming salamat po sa lahat ng nanood ng My Love Will Make You Disappear. Nakakataba ng puso mabasa ang mga magagandang salita ninyo tungkol sa pelikula namin, dagdag pa ng aktor. Inanyayahan na rin ni Paulo ang mga netizen na patuloy na suportahan ang nasabing pelikula, na hanggang ngayon ay showing pa rin. Sa mga hindi pa nakakapanood, showing pa rin po kami, hirit ng aktor. Paulo on X, maraming salamat po sa lahat ng nanood ng My Love Will Make You Disappear. Nakakataba ng puso mabasa ang mga magagandang salita ninyo tungkol sa pelikula namin. Sa mga hindi pa nakakapanood, showing pa rin po kami.